Ito po ang tinaguriang suman ng Baler. So titikman po natin at titingnan natin kung anong kakaiba sa suman ng Baler sa ibang mga suman. Tingnan natin.
Bong Revilla po, number 11 sa balota.
So ito na, titikman na natin ang pinagmamalaki ng Baler, ng lalawigan ng Aurora, ang kanilang suman Baler. Hindi na daw kailangan mag-asukal. O, di ba? Iba ang kanilang balot. Okay. Eto na. Ito dyan. Tikman na natin. Oh. Tama ang tamis. Ayan na. Sinerba na ho ako ng kape. Kasama ang kape. Talagang maayos. Perfect combination. Ang suman ng Baler at ang kape. Tikman na!